Alright sa inyong lahat, and nagbabalik na naman tayo sa another vlog, and hindi, ito yung first vlog natin. So kaya sana enjoy nyo kahit pa paano, kahit pangit yung bahay namin, and hmm, okay na. By the way guys, ito yung pinagre-recordan ko. And dito yung setup ko, yan. Diyan ako nag diyan ako naglalaro, and ito yung vlog, ito yung background ko, at dito ako naglalaro. Diyan. Diyan ako naglalaro. And share ko lang sa inyo, dito po ako naglalaro. And ito, ito. Ito po ako naglalaro. Ayan. Ito po sa tablet na to, dito po ako naglalaro, dito po ako nag-gaming, dito na lahat. And dito rin po ako nag-e-edit. Ito. Diyan ako nag-e-edit. Ako nag-e-edit to. Dito sa app na to. Itong, as in, itong V N. So, kung gusto nyo download yan, and yan. So, balik. So, punta tayo YouTube, and dito ko to upload mamaya siguro, ano. May mag-share lang naman ako sa inyo. Ito. So, sana mayos na nagsasabi na dito ako nag-upload. Ito, bago kong upload, oh. Kahit wala naman, kahit mababa pa rin yung views. Uy. Ito lang. Ganyan lang. Nakaganyan lang yung camera and magkaganyan na. Yun. Yan lang ako mag-record guys. Kaya, yan, by the way, nag-drawing din pala ako. Yan o. Yan. Nag-drawing din pala ako. Wait lang, set up ko lang to.
So, nakita nyo, nagawa ko na yung pinaka-interface niya and hmm, back to timelapse. Ah, timelapse? Ano to, Minecraft? Hmm. Ito yan, yan o. Yan o. Tingnan nyo, bakit ko mag-drawing, ba't may ganyan? Ba dapat yung drawing mo ng ganyan? Pangit ko pa mag-ilong. Yan. So, yan. O, yan. Hmm. Na ako. Cute oh. Gutom na? Gutom na kayo? Okay. Pakainin muna natin. Palitan natin, which is yung tubig. Ito. Yung tabo na yun. Papalitan natin ang tubig yan. Kasi di pwedeng ganyan yan. Kasi malalason yung mga kalapati natin. Go, kunin na natin. Ito. Adjust ko muna yung camera. Palitan ko na yung tubig. Uy, liwanag masyado. Yan. Napalitan ko na yung tubig and sobrang liwanag. Wow! Ayun, sinalinis ko na yung bathroom and, ay, hindi. Toilet ito to. And, tapos, palitan ko na yung tubig nila, which is, ayun. And, yan. Tapos yun, kumakain na sila, tumutuwa na sila. Huwag mo lalaki. Ito kasi, wait lang, may sabihin ako sa inyo. May mga bata pa yan. So, may sila sa mga tao kasi pulot yan. Pulot yan sa isang lugar. Di ko lang alam kasi binigay lang sa amin yan. And, yeah. <laughs> So, yung sala namin dito. Yan o. Diyan kami natutulog lahat. Which is dito. And dito ako natutulog. Diyan. Dito ako natutulog. Tabi na itong Stop toy na to. And dun sa, uh, dun sa taas, ate ko natutulog dyan. Kaya huwag tayo masyadong maingay kasi, ano yun ah. Nandito nga pala yung isda namin and ito, little snail. Pangalan niyan ay Gary. Alam ko yung mga anak niyan eh. Saan na kaya? Mawawala yung mga anak niya. Ito yung nandyan lang sa mga bato-batuhan niyan dyan. And SpongeBob, Patrick, and ano na. <clears throat> And dito yung ano ko, which is itong mga to. And yan, ito yung phone stand ko na ginagamit ko pang recording and kami na. At ito yung light ko na di na gumagana. Yan, di na gumagana. Yan, na. And itong Game Boy ko. Yan. Ito, gumagana lang to kapag naka-charge. So, ito yung bag ko. Yan. Folder ko. Kung napapakita itong name ko. <laughs> Kung napapakita. Eh, and, usually, yan, oh, basketball ring, and yan, pito na. And yun, yun, pang ready ko sa Monday. Para di na ako mag-alanganin na gumising ng umaga para maghakot ng gamit. Para ready na. Alam niyo na. At ito, bola ng kuya ko. And yan. Dito na nagtatapos ang ating vlog. Sana nag-enjoy naman kayo. Mag-iwan na kayo ng like nyo kung nagustuhan nyo. And kung na-appreciate nyo naman sobra ay mag-iwan na kayo subscribe. So for do, say goodbye. Let's go!